Yan, tama sila.
Oh, ayan.
Ako na, pakapaka, ako pa, papaji ko Mama! Ma!
Oo.
Magic tayo!
Ano naman yung magic mong yan?
Ito, open na lang to, ha?
Oh, tapos?
Tapos, sa piso dito.
Limang piso.
Five piso, bagong gulo.
Oh, anong gagawin ko dyan?
Ito na pasok, ito na pasok na loob.
Yung limang piso papasok sa loob?
Ano pa piso pa na loob. Tama dyan, ang piso na.
Baka ginagawa mo ko ng kalokohan, ha?
Hindi, ano, napalik ka dito pasok, nalaklak.
Anong gagawin ko?
At napasok, piso, para kayo dito.
Yung limang piso, ay anong gagawin ko doon?
Babasok ka dito, nabalik ka dito, ay nabalik.
Anong babalik?
Ito, pasok ka loob.
Ah, papasok sa loob yung limang piso.
Yes.
Yung magic mo.
Pasok na to.
Naku, eh, hindi naman totoo yan.
Yan, ito to mama, iyo na. Five piso, iyo na. Ay, ila, ila, yosi mo.
Akin na lang yung pabili ng yosi.
Oh.
Grabe ka naman. Bakit ako bibili ko ng yosi niyan?
Ila, yosi mo. Ay, na, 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 na. Ay, talo. La, la, la.
Talo ba? Ba, hindi naman totoo yan. Hindi naman magkakaroon yun.
Hindi, mama, ano yung totoo papa ko?
Hindi mo ako pinaprank.
Hindi, hindi na. Naman sa lalim. Naman sa lalim.
Paano paano gagawin ni mama?
Ito, oh, naman.
Hmm.
At lalim.
Ganon, titingnan ko.
Naman dyan, nalapas.
Papasok talaga.
Naman bulok.
Tunay, paano gagawin ulit ni mama?
Ito, naman.
Gaganunin.
Na, lampas ka na loob.
Hmm.
Pa, di yan!
Ganito lang, ganito lang. Bakit?
Dito yung kamo!
Hindi yung mukha ko.
Ina!
<laughs>
Ay, totoo mama. Ina na piso balik.
Yung piso, yung limang piso talaga pupunta doon.
Yes, na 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 ila yusi!
<laughs> Pambili ko ng yosi.
Please, please, please.
Sure ka pag sining. Tama na to.
Wala.
Ganyan.
Ay, lapit-lapit dito. Pahinga dito.
Ah, lalapit ko pa.
Ay pa.
Nakaganon.
La. Dito tabi, oh.
Ah, dito.
Yan, tama sila.
Oh, yan.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
<laughs>
Talagang binuhusan mo ako niyan.
Ano sa'yo tabi yung tali? Lalo yung to.
Puro kakalokohan.
Oh.
Akala ko mapupunta yung piso dito.
Kasi, eh, si, eh, pa kayo na. Sige.
Pinrank mo na naman si mama. Ayoko na.
Bebe. Bebe, bebe.
Kakasura.
Bebe, bebe.
Kakasura.